Uy! Kanina ka pa bigyan, teka lang ah. <clears throat> Okay, makikinig ka? Okay, makinig ka na. Relate kayo dito. Siyempre, relate din ako sa sarili kong kwento. Alam niyo, dito sa Pilipinas, kapag mahirap ka, hindi ka kikilalanin ng mga may kaya mong kamag-anak, hindi ka kikilalanin ng mga mayayaman mong pinsan, kasi nga, sino ka ba? Mahirap ka lang eh, di ba? For example, yung mga kamag-anak mo, tas yung mga pinsan mo mayayaman, meron silang party, meron silang salo-salo. Kahit malapit lang ang bahay mo, hindi ka nila iimbitahan kasi nga, sino ka ba? Mahirap ka lang. Ang mga iniimbitahan nila, yung mga pinsan nyo, yung mga pinsan ko, na may kaya at mayayaman. Yun ang iniimbitahan nila sa mga party-party nila. Alam ko yan. Example lang naman yan. Example lang naman yan. 'Di ba? Hindi ka nila iniimbita kasi nga sino ka ba? Ang iniimbita nila yung mga may kaya nilang kamag-anak, yung mga may kaya nilang pinsan. Kaya ang masasabi ko lang dito, magsumikap tayo guys. Kasi ako, dati minata rin ako ng mga pinsan ko eh, ng mga kamag-anak ko, minata rin ako. Iilan lang ang mga pinsan kong may kaya na mababait sa akin, natanggap ako. Pero syempre, pinakita ko din naman sa kanila na nagsumikap ako kasi nakapagpatayo ako ng sarili kong bahay. May negosyo na kami ngayon ng asawa ko, meron kaming sari-sari store. Kasi dati nasa mababa talaga ako, nasa mababa ako. Ginibo ko, nagtrabaho lang ako ng trabaho. Walang tigil kakatrabaho kahit nga lumpo na ako. Yes, lumpo na ako ngayon guys. Hindi na ako nakakatakbo dahil napilay ako, naputulan ako ng buto sa paa. Kaya ang ginawa ko para hindi ako matahin ng mga kamag-anak ko, nagsumikap ako. Ay ngayon, nakapagpatayo ako ng sarili kong bahay. Meron kaming sari-sari store. Doon pa lang, hindi ko na masasabing mahirap ako kasi tumaba ako. Kumakain na ako ng maayos ngayon. Karne, kahit araw-araw ako kumain ng karne, kaya ko. Kaya ang masasabi ko lang sa mga mahihirap dyan, tapos minamata ng mga mayayaman na kamag-anak at pinsan, magsumikap kayo guys. Ayokong matulad kayo sa akin, sinasabi ko sa inyo. Mahirap maging ako. Base sa mga karanasan ko, mahirap maging ako. At syempre, di ko naman alam ang kwento ng buhay nyo, pero syempre, binahagi ko pa rin yung alam ko. Kaya, ang masasabi ko lang, kung mahirap ka ngayon, tapos minamata ka ng mga pinsan mo, mga kamag-anak mo, na ganito ka na, hindi ka nila tanggap. Magsumikap ka, wag kang tumigil sa kakatrabaho. At saka syempre, wag kang magbibisyo, wag kang magmamariwana, wag kang magsashabu, at wag kang, basta yung mga masasamang gawain, wag mong gagawin yun. Kasi ako, hindi ko ginawa yun. Yan ang maipagmamalaki ko sa sarili ko. Kung tumikim ka ngayon, wag mong kaadikan. Okay? Basta magsumikap ka para hindi ka matay kasi ako minata ako eh.
Hindi ako kinilala ng mga pinsan ko, hindi ako kinilala ng iba kong kamag-anak. Hindi ako kinilala ng ibang mga pinsan ko, ng mga ibang mga pinsan ko. Iilan lang sa mga pinsan ko ang kumikilala sa akin, iilan lang sa mga pinsan ko ang tumanggap sa akin. Kasi meron ako mga kamag-anak, meron ako mga pinsan na hindi ako tinanggap. Kasi ang pagkakilala nila sa akin, tarantado ako, basag ulo, kung ano-anong kalokohan ginagawa ko. Pero syempre, nagbago, <laughs> syempre bata pa ako noon eh. Ngayon, nagbago na ako. Kaya nga, eto ako ngayon eh. Hindi ko naman masasabing mayaman ako, hindi ko naman masasabing may kaya ako. Hindi lang kami nauubusan ng makakain. <laughs> Nakakabili pa naman kami ng mga gadget kahit papano. Pero paunti-unti. Kaya kayo, kung ayaw nyong maranasan yung mga naranasan ko na minata ako at yung naranasan ng iba, magsumikap kayo. Kasi sa totoo lang dito sa Pilipinas eh, isa pa to. Dito sa Pilipinas, hindi ka rerespetuhin kapag wala kang diploma. Kapag hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral, tapos wala kang magandang trabaho, hindi ka kikilalanin. Wala silang pakialam sa inyo. Ganyan dito sa Pilipinas. <clears throat> Kaya ang ginawa ko, hindi man ako nakapagtapos ng pag-aaral, hindi man ako nagkaroon ng diploma, at least ngayon, kaya ko ang sarili ko. Meron nga akong mga kakilala dyan, ang mga kakilala ko, mga nakapagtapos na pag-aaral, pero mas mahirap pa sila sa daga ngayon. Pero hindi naman sa pag-aano kasi <laughs> syempre, kwento nga eh, di ba? Basta sinasabi ko sa inyo, magsumikap kayo. Magsumikap kayo para kilalanin kayo. Pero kung di nila kayo kikilalanin, hindi nila ako kikilalanin, eh di wag. Di ba? Tangina, ganyan, ganyan dito sa Pilipinas. Matuto kang tumanggap. Siyempre, nagko-content creator ako, ikikwento ko kung ano gusto kong sabihin, di ba? <laughs> Sige, magandang gabi sa inyo guys.